Ang bawat araw ng isang guro. Halika, samahan mo akong tuklasin. Ika-13 ng Agosto sa taong kasalukuyan, 224 na taon, araw ng Martes. Heto nga, sa pagitan ng ika-12 at ika-1 oras sa hapon ay nasa faculty office lamang kami kasama ang aking mga kapwa guro. Nakaklase ko rin ng sekundarya at kolehiyo. Sa susunod na video ay ikukwento ko sa inyo ang aming buhay eskwela noon. Siya nga pala, shortened period na ngayong araw hanggang sa ika-28 ng buwang ito.
45 minuto lamang sa bawat klase namin. Ito ay dahil sa paghahanda sa mga aktibidades at gawain sa nalalapit na pagdiriwang ng Buwan ng Wika sa paaralan. Nag-oorganisa nga pala ako riyan ng listahan ng magiging paksa sa pag-uulat ng mga mag-aaral sa aking klase ngayong linggo. Si Mimi nga ay kanina pa dikit ng dikit. Miming yan ang kasamahan naming guro dito. Masipag niyang pinapakain tuwing nandito siya sa opisina. At take note, marami yan silang mga Miming dito. Umaabot siguro ng lima hanggang anim. Ala-1 na kaya makikita ng mga bata na naglalakad-lakad patungo sa kanilang silid-aralan. Sila kasi ang lumilipat ng silid sa bawat oras ng klase. Sa ngayon, ang tungo ata nila ay sa himnasyum ng paaralan. Madalas ay doon kasi ginaganap ang oras ng physical education. O siya, hindi ko na alam paano 'to tatapusin kaya hanggang sa muli, paalam!